So yan guys, magandang tanghali. Dito kami ulit sa Marcos Highway, pababa na. At uh, may pakita ako sa inyo. Nakita nyo yon? Parang manubila ng barko. Ayan guys, andito tayo sa uh, Taloy. Hindi ko alam kung Taloy Sur ito, kung Taloy Norte o sa babayan. Ayan, nandito na tayo sa may tower ng Marcos Highway. At shout out, shout out sa mga bawat isang nanonood at sa mga silent viewers namin. Ayan, kung ikaw po ay hindi pa nakapag-subscribe, ay mag-subscribe ka na at huwag kalimutan mag uh, pindutin yung notification bell para ma-notify kita sa mga bago ko pong upload. Ayan. Preno kasi ng preno itong bus na ito mga kulitos. Kaya sabi ko, uh, huwag mo sanang matulog kasi baka malaglag sila sa upuan. Preno ng preno itong Victory na to na sinusundan namin. Uh, yun. At uh, yan. Uh, patuloy lang po tayo. At uh, salamat mga kulitos sa pagsama nyo sa amin, sa aming pong uh, paglalakbay dito sa Marcos Highway. Ayan, tinitingnan ko yung uh, ulo ni Marcos na simin, siminto dito sa Marcos Highway. Hindi ko ma uh, maalala na kung saan nakalagay. Uh, sa baba ata yun. Ayan. Uh, tinitingnan ko kung uh, habang andito kami sa taas, hindi ko makita yung saan nila, ano kasi ginawa nila ulit yon nung pinasabog nila, ginawa nila ulit. Ayan, so hindi ko makita. Baka natabunan ng mga kahoy, mga dahon na ng puno dyan sa baba. Ayan, traffic traffic na naman mga kulitos. Ayan, kita-kita tayo sa baba mga kulitos. So ayan, dito na tayo sa may uh, mahabang kurbahan, kurbaan. Ayan. At uh, ito malaki ng pinagbago dito. Yung dati-dati dito uh, madilim. Madilim paligid nito. Pero ngayon uh, may ginagawa ng istruktura dito sa gilid. Ayan, maliwanag na maliwanag na dito sa may banda. Ayan. Oh, may ginagawang ano diyan. Hindi ko alam, baka malaking building pati yan. Oh, ito. Oh.
Bakit may hagdan-hagdan ng gilid ang kalsada? Iwan ko lang kung anong plano nila dyan. Kung kasi palalawakin pa yan eh. Ayan oh, oh, may mga kinabra pa dyan. Mm-hmm. Busog ako ah. Ayan oh. So, hindi, hindi namin mauna-unahan itong bus na to. Dahil uh, wala eh. Kung uh, laslasan mo ay may makakas nakakasalubong. Uh, mahirap naman kung pilitin mo. Baka uh, ayaw magpabigay yung maliliit doon sa harapan. Baka disgrasya lang. Yan ang mahirap dyan. Yan. So, sige. Samahan nyo pa rin kami sa paglalakbay namin. Ito sa may uh, Marcos Highway mga kulitos. Ayan. So, sige. Kita-kita tayo sa baba kasi traffic-traffic man. Yan mga kulitos. Andito na tayo sa may mga istambayan ng mga truck. Ayan. Oh. Yan, uh, galing ang Trinidad ang mga yan. Uh, taga Trinidad ang mga yan, mga truck na yan. Mga chicken dung, buhangin ang karga ng mga yan. At uh, dyan sila nag uh, uh, papalamig, naghuhugas ng, ng uh, sasakyan nila pag uh, dumating sila dyan sa taas ng palina na yan. So, di ko alam kung ano ang taloy dito, sa taas o sa baba. Pero alam ko sa taas ata ang taloy. Sa, dito sa baba ang palina. Yan. So, yan, pababa na tayo mga kakulitos. At uh, ang tindi tong motor na to ay tricycle pala, mga kakulitos. Ang tindi oh, bilis bumaba. Makipagsabayan pa sa Victory. Oh, totoo nyo. Oh. Mabilis na kami. Nakakaano na kami ng sixty ata. fifty sixty, mga ganun ang takbo namin. Oh, tama, sixty. Oh, grabe. At habang nagbabaybay kami ay uh, napansin ko na nilinisan pala nila yung gilid ng mga highway. Ayan. So, bakit maliw ang liwa-liwanag, sabi ko. Ay uh, talagang uh, nalinisan na yung gilid ng highway. Para sa ganon, pag umulan, o di hindi maano yung tubig. Dahil nilinisan nila yung ano, sana dapat pati kanal lang siguro dinilinisan nila para sa ganon, eh, kumpletong kumpleto. Kahit umulan, eh, handang-handa na. Di ba mga kulitos? Ayan. So, andito na kami sa may uh, malapit kami. Sabi ko sana sa may ano ng Genesis. Uh, natatanaw ko na. At ilang kurbada na lang ay uh, doon sa baba ng ano ng Genesis.
Ayan. Dito yung uh, ano. Dito ata sa taas yung ano eh. Yung ginawa nila na ulo ni Marcos. Diyan ata sa taas ang alam, pagkaalam ko ha. Ayan, diyan sa taas. Dito banda, diyan sa taas niya lang. Hindi ko lang maano dahil hindi truck yung hawak ko kaya hindi makita. Ayan. Habang bumababa tayo ay uh, napakaliwalas ang panahon mga kulitos. Ayan, so shout out sa mga bawat isa, sa bawat uh, nanonood sa amin. Magandang gabi, magandang uh, hapon, magandang uh, umaga, magandang tanghali mga kulitos. Los, uh, sa over the world, ayan, sa buong mundo, sabi ko sana. Sa shout out sa mga uh, kaibigan natin dyan sa Taiwan, ayan, shout out uh, Sir Fords official vlog ata to. Ayun, ayan si Sir Fords. Ayan, shout out sa inyo dyan sa Taiwan, boss. Sir Mark, ayan, at saka sila yung mga lahat lahat na kayo dyan mga kakulitos, sa uh, shout out sa inyo. Ingat-ingat lang sa inyong pangingisda at sa inyong mga trabaho. Ayan, so doble ingat lang po mga kakulitos dahil uh, dito nga sa Pilipinas ay doble ingat tayo. At mas uh, triple dyan. O ayan, ang pag-iingat. Ayan, dahil ang ating pamilya ay uh, andito sa Pilipinas nag-aantay lang. Okay, so yan. So maging uh, malusog at pray-pray tayo kay God na siya ang magbigay ng lakas, protection sa ating pong uh, pagtatrabaho mga kulitos at pangingisda dyan sa Taiwan. So yan, at saka yung mga pinsan ko dyan, sila sa Baloging Family dyan sa Malaysia. Yan. Uh, shout out sa inyo, ingat-ingat mga insan. Yan, at dyan sa mga sa Hong Kong, may mga kaibigan tayo dyan. At uh, sa Qatar, yan. Shout out Alan. Ingat-ingat lagi, yan. So shout out sa inyo dyan. At uh, lahat, lahat, yan, dyan sa Japan, uh, uh, shout out sa inyo dyan. So, yun. Andito tayo sa Pilipinas. Ah, yan o. Andito tayo sa may Marcos Highway. Pababa tayo ng Lowlands. Sa may Pangasinan kami pupunta mga kukulitos. Kung nauna, nakita nyo yung nauna ta, na, naming upload ay yan.
uh, na-upload ko na po yung uh, paglalakbay namin sa Pugo at Rosario. Ayan mga kakulitos. So samahan mo samahan nyo kami sa aming pong uh, paglalakbay mga kakulitos. At uh, maraming maraming salamat talaga sa inyong mga suporta sa amin, mga video, mga upload mga kakulitos. Ayan. At uh, sana ay uh, mag-subscribe yung uh, hindi pa nakapag-subscribe at uh, i-like para sa ganun ay uh, i uh, makita ni YouTube eh, i, i i-share niya sa bawat uh, ating pong mga kababayan. Ayan. So kailangan po natin i-like, i- uh, yan, i-subscribe para sa ganun ay iba, bilang suporta ba sa ating pong uh, ayan, sa inyong pong kababayan. So maraming maraming salamat sa inyong uh, suporta mga kakulitos. Maraming salamat talaga. Ayan. So laki ng pinagbago ang Marcos Highway. May mga gasolinahan na dito. Dati-dati walang gasolinahan dito mga kakulitos. Ang lalayo ng gasolinahan. Pero ngayon ay uh, nagsitayuan na. Pati mga bahay ay nagsitayuan na rin. Ang uh, bahay dito sa gilid ng kalsada sa Marcos Highway. So yung maliliit ay lumaki. So yung datihan na akala malaki ay uh, nasapawan na. Yung mga malalaki na ang lumalabas. Nakikita sa gilid ng kalsada. Ayan. So dito po magaganda dito ang uh, kung uh, may gusto kayong ipagawang lamisa, ayan, mayroon dito. Di, hindi na kailangan punta kayo na ng asin. Mayroon na na dyan. Uh, dyan pa lang sa may harap ng Pugad uh, Resort ay mayroon na dyan ang mga gumagawa ng lamisa. Uh, kung anong gusto nyong ipagawa o tao-tao, mga ganon mga kalitos. Uh, kompleto na dyan. May mga kababayan tayo dyan na ewan ko kung uh, nakapag-asawa ng Kalinga, Ifugao, ganun ba? Yan mga kalitos. Kaya uh, sila-sila nang gumagawa. At uh, mga nakikita ko, mga upuan, lamisa, yan, da, kung anong gusto mong design, siguro ay ipap, uh, naipapagawa mo ay gagawin nila mga kulitos. At uh, yan, mga kulitos, may ano dito, dito, iniwan ko lang kung boundary ito, uh, parang ano ng barko, oh, dito sa gilid. Ayan oh, uh, manubila ng barko. Ayan, so ayan, habang nagbabaybay tayo ay napakaliwalas ang panahon mga kakulitos. Ang ganda. Ayan. Ayaw magpa talo itong bus na, na, na ito. Talagang uh, ano, Ang bilis niya din sumasabay sa mga ano ba, mga Grandia, mga van. Ayan. So, sige mga kulitos. Maraming maraming salamat sa uh, suporta. Sabihin ko ulit ay maraming maraming salamat. Ayan. So, ito, maraming ginawa na dito na mga struktura, mga uh, may palengke yata dito pa eh. Ayan. Ayan, mga simbahan yan. Hmm. Dito, dito, may ano dyan, may pagbilihan ng mini grocery. Saka may pagbilihan na din ng tubig dyan sa kabila. Um, ayos na dito, ma, na umangat na ang uh, kabuhayan dito sa Marcos Highway. Marami nang uh, nagsipatayo ng mga ano nila, hindi na kailangan punta ng ano ng uh, pugo para makabili ng isda. Meron na diyan, ina, inaakyat na nila mga kakulitos. Ayan. So hindi na kailangan lumayo ka pa para makapagbili ka ng ulam. Ayan. So, yan lamang po mga kakulitos. Maraming maraming salamat sa inyong mga suporta sa amin. So, shout out, shout out. Ayan. So, dito na natin uh, tatapusin ang ating pong video mga kakulitos. At uh, sana ay masaya kayo na manood na sumama sa amin pong bawat paglalakbay. So, bye-bye, bye-bye, bye-bye.